Great day! Mabuhay! Welcome to AI VoiceMaster. I'm a Dub Voice Master. Tara na! Limang bagay na dapat mong malaman tungkol sa AI araw-araw. Tila ba may bagong balita ukol sa AI na nakakabigla? Nakakakaba. Minsan pa'y parang galing sa pelikula. Mga kwento kung paano raw nito aagawin ang ating mga trabaho. Magpapalaganap ng pekeng impormasyon sa internet at kukunin ang kontrol sa mundo. Pero ano nga ba talaga ang AI? Ang Artificial Intelligence? At totoo ba ang mga nakakatakot na kwento? Narito ang limang bagay na tunay mong kailangang malaman tungkol sa AI. Una sa lahat, ang AI ay kasing tanda ng lolo't lola mo. Oo, matagal na itong umiiral kaysa sa iniisip ng marami. Nagsimula ito sa ideya ng tinatawag na Artificial Neural Network noong dekada 1940 pa. Ang neural network ay parang grupo ng mga manggagawang konektado na sama-samang natututo kung paano lutasin ang isang problema. Sa bawat solusyong sinusubukan nila, may marka itong natatanggap. At kung kulang pa, inaayos nila ang kanilang koneksyon at pamamaraan. Habang lumilipas ang panahon, lalo itong humuhusay. Ang teknolohiyang ito na pinapatakbo ng neural networks ay narito na sa paligid natin. Sa bawat araw na lumilipas, ito ang nagmumungkahi ng pelikula o musika na maaaring magustuhan natin. Ito rin ang kumikilala sa mga muka at bagay habang tayo'y kumukuha ng litrato gamit ang ating smartphones. Kaya nagkakaroon ng facial recognition. Malawakan din itong ginagamit ng mga social media platforms upang i-personalize ang ating feed. At ngayon, may bago. Tinatawag itong Generative AI na tila ba kayang lumikha ng bagong datos. Ito rin ang nagpapagana sa mga chatbot gaya ng ChatGPT ng OpenAI at Bard ng Google na kayang sumagot ng parang tao sa ating mga tanong. At habang tumatagal, mas nagmumukha itong natural at tao kung sumagot. Nakakatakot man pakinggan. Pero may mga bagay kang dapat tandaan. Kapag tinanong mo si ChatGPT ng ganito, "Bakit dapat tayong mag-alala tungkol sa AI?" Ay makakakuha ka ng isang sagot na tila makatuwiran at nakakumbinsi. Kaya't madaling isipin na ang AI ay may sariling pag-iisip, damdamin, at intensyon. Naiintindihan naman ito, pero dapat nating alalahanin. Sa ngayon, ang AI ay hindi pa marunong mag-isip o makaramdam. Hindi ito marunong magmahal o magalit. Ang ChatGPT at mga kauri nito ay masasabing mga sophisticated sentence completion apps lamang. Sinusuri nila ang paraan ng ating pakikipag-ugnayan at binabalik ito sa paraan na parang tao. Parang loro na natutong magsalita.
Dito papasok ang ikatlong punto.
Ang AI ay maaaring gumawa ng kwento
kahit wala sa katotohanan. Oo. Kaya nitong mag-imbento. Sa larangan ng teknolohiya, tinatawag itong AI hallucination. Ang totoo, ito ay batay sa posibilidad lamang. Sinusubukan ng AI na hulaan kung ano ang susunod na salita, parirala o talata, kaya't kung minsan, may sinasabi ito na mukhang tama,
pero hindi naman totoo
o kulang sa katumpakan. Kaya kung gagamitin mo ang chatbot para gumawa ng content,
mag-ingat ka. Baka ang lumabas ay mukhang matino,
pero puro kalokohan lang.
Kapag ang data na pinagkunan ay may halong rasismo,
bias, o galit, tiyak na ganun din ang kalalabasan nito. Alam nating lahat na ang rasismo, pagkiling, at mapanirang nilalaman ay talamak sa internet. Noong 2016, naglabas ang Microsoft ng chatbot na tinawag nilang Tay. Pero agad itong pinatigil dahil sa paglalabas nito ng mapang-abusong komento. Natutunan ito ni Tay mula sa interaksyon sa social media. Humingi ng paumanhin ang Microsoft at nangakong maglalagay ng mas maayos na seguridad sa hinaharap. Kaya't napakahalaga ng ethics o ethical na balangkas na maggagabay sa anumang AI. Dapat ay may safeguards na nagpoprotekta laban sa bias at hate speech. Sa kabila ng lahat ng paalala, huwag nating kalimutan na ang AI ay may napakalaking potensyal na makatulong, lalo na sa larangan ng kalusugan. Nakadiskubre na ito ng mga bagong gamot at ginagamit na upang makilala ang cancer cells na higit pa sa kakayahan ng tao. Ang mga chatbot ng AI ay pwede ring maging mapagpasensyang guro, lalo na kung nahihirapan tayong intindihin ang isang komplikadong paksa.
Kayang isummarize ng AI ang napakalaking impormasyon para sa atin. Pwede rin itong tumulong sa software development,
animation, law enforcement, journalism, at marami pang iba.
Pero ang tanong, kung mas mapapabilis ng AI ang mga trabaho,
baka pwede nating gamitin ang sobrang oras upang harapin ang mas mahahalagang issue, tulad ng climate change,
o mas alagaan ang ating sarili at ang isa't isa
habang umuunlad ang AI. Kailangang tiyakin ng mga gobyerno at tagapag-regulate na ginagamit ito sa tamang paraan. Hindi ito madali. Pero take over ba talaga ang AI sa mundo?
Tandaan natin, ang AI ay isang kasangkapan lamang.
At kahit gaano ito kalakas,
hindi ito makakakontrol sa mundo ng mag-isa.
Nasa atin ang pasya kung paano natin ito gagamitin o kung dapat ba talaga natin itong gamitin. Sana may natutunan ka sa video na ito. Kung oo, pindutin mo na ang like, mag-subscribe at sumali sa ating komunidad para sa mas marami pang mga makabuluhang videos.
Kita-kits sa susunod.